Hi Zynkies! Welcome to my channel. So para sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yung logo. Logo ko sa YouTube channel ko. So very basic lang to. No? Kailangan mo lang ng internet at ng um, cellphone. So type mo lang free logo maker. Tapos maraming lalabas na dyan sa Google kung ano yung mga suggestions. So for me, Turbo Logo. Mag-create na rin kayo ng account para mas makita nyo kung ano pa yung mga kayang ibigay nitong website na to aside from logo. Ayan, logo idea, services, and all. So, mag-login lang kayo dyan. So, tinype ko ZynkTime kasi yun yung gusto kong gawa ng logo. So, meron din dyan choose your industry or company industry. For me, um, computer. Ayan. So, again, itong, itong ginagawa natin is kung paano gumawa ng logo ng mabilisan lang, nang hindi na kayo kailangan mag-hire pa ng kung sino. Ayan. So, makikita dyan, choose logos for inspiration. So, pili kayo dyan kung anong gusto nyo. Ayan. So, once na nakapag-proceed na kayo sa, nakagawa na kayo ng account, lalabas na dyan yung mga logo na kasama na yung pangalan or yung tinype nyo kanina. Ito, meron ZynkTime. So, kung mapapansin nyo, no, meron siyang watermark dahil uh, may bayad po kasi itong website na napili ko. So, if gusto nyo po nang wala siyang watermark, pwede naman po tayo mag-upgrade into a pro. Kaya lang meron siyang bayad na seven dollars. Maraming salamat po sa panonood.